Moonshots at Masquerades!
Pumunta ka na sa infirmary. Kailangan mo na siguro magpatingin. Halika na, ihahatid na kita roon.
Ayos lang ako. Isa lang tong bag.
Ha?
Hindi naman masyadong kahina-hinala yun. Sa totoo lang.
Gaano ba kahirap ang ngumiti ng peke?
Imposible para sa'yo. Masyado na siguro siyang nahihirapan.
Director Moss.
Oh?
Ah.
Oh? Oh?
Salamat, Dr. Char. Dr. Kwan. Welcome sa Project Whitesail Headquarters.
Ganon din sa inyo, Tobots. Mga fan nyo kami.
Maraming salamat.
Salamat sa pag-imbita.
Pumunta tayo sa buwan. Yan ang sinasabi ko.
Eto na, El. Excited ka na sa family reunion?
Oo naman. Masyado na matagal na panahon yun, no?
Magiging ligtas po kami. Iyakap mo kay Dad, okay?
Huh?
Hindi. Binabantayan lang namin ang shuttle.
Sorry mga bata, bawal ang tour.
Ano?
Ang totoo dyan, kasama namin sila.
Nakalisto ba sila? Kayo lang ang nakikita ko, mga Tobot at piloto nila. Huh? Nagbibiro ka ba?
Nariyan na pala kayo, Franklin, Limo! Matagal na panahon na rin!
Salamat sa pag-imbita, Director Moss.
Ako dapat ang nagpapasalamat kung ganon sila mga piloto nyo.
<laughs> Huwag kayong mag-alala. Ligtas ang sikreto nyo kay Director Moss. Classified ang buong proyekto.
Okay.
Masaya kami makilala kayo, sir.
Pero seryoso? Ang babata pa nila para magmaneho.
<laughs> Narinig niyo ba yon, mga ginoo? Mukhang hindi makapaniwala ang mga gwardya hanggat hindi nila nakikita ang pambihirang ebidensya.
Sige po! Tobot X Z Transformation!
Bahagi ng Machine Learning and Robotics Division ng lab na to.
Mukhang dito nagtatrabaho si Dr. Zink. Oh, ayun nga siya!
Hi, Dr. Zink!
Masaya ako makita ka! Ma'am? Ma'am?
Sandali lang.
Huh?
Sabi ko na nga ba eh. Okay ka na ba, Maggie?
Gaya ng sabi ko, Chief, dahil yun sa bug. Pasensya na, doctors. Kakamayan ko na lang kayo sa susunod.
<laughs> Well, masaya kami Kumusta naman ang...
Ganun din ako. Ako si Maggie.
Alam na namin...
Simulan mo na ang diagnostics ng dalawang yon.
Ano?
Maraming salamat.
Huh.
Sandali!
Ma'am?
At umalis na siya, tulad ng dati.
Masyadong abala ang lahat nitong mga nakaraan. Pero kung hindi siya magpapahinga, baka magkasakit siya.
Tama ang sinabi niya.
Wala siyang pagbabago.
Huwag kayong mahihiya sa amin, doctors. Dahil dyan, ipapakita ko ang living quarters ninyo. Mukhang nakikita ko na ang halaga ng rescue crew para kay Dr. Sink. Talagang balewala na tayo.
Siguradong masaya siyang nandito kayo. Pagod lang kasi siya. Ganun lang yon.
Ano? May sumpa ba ang heist na to? Ito dapat ang isang trabaho na hindi nila kayang pakialaman.
<laughs> Malas mo lang, dahil siguradong babagsak ka.
Oh?
Kapag nalaman nila, ang sarili kong clone, siguradong hindi uubra laban sa tatlong Tobots.
Hindi yung clone, isa yung android.
<laughs> At isa pa, hindi kami naghahanap ng away, Doctor. Mas higit pa riyan ang ambisyon namin.
Huh?
Pero kinakailangan din namin ng tao sa loob. Kaya nga kayo ipinagpalit. Sa launch day, i-hijack ng double mo ang shuttle. Pagkatapos sasakay kami. Kapag nakalis na kami, sino pipigil sa amin? <laughs>
Ako ang gagawa nun.
Masyado ka namang ambisyoso.
Nung bata ako, meron kaming beagle na ang pangalan ay The Great Howdoggy.
Hmm?
Mahilig siyang tumakas sa bahay. Pero specialty niya ang makakawala sa kanyang leash. Huh? <laughs> Gumagawa ako ng Tobots, mga amateur. Akala nyo, di ko kayang makaalis sa
Coffee break!
Huh?
Wow! Mahilig ka sigurong magkape. Heto, sa'yo na lang to.
<laughs> Salamat sa kwento mo, Doc. Pero nasa leash pa rin kita. Tungkol naman sa mga Tobot, tandaan mo to. Hindi mananalo ang mga payasong yun sa karerang to. Manood ka.
Galit kaya siya dahil naglayas tayo. Malamig si ma'am sa atin noon, pero sobrang naman yung kanina.
Pwera biro, mas mainit pa ang pagtanggap sa akin ng mga kriminal.
Tararat-tadat! Wow! Bunk beds?
Ako lang siguro to, pero ewan ko. Ang akala ko kasi, mas futuristic ang itsura ng lugar na to.
<laughs> Ganun ba? Dapat ipinakita ko muna ang workshop. At dahil dyan, dito tayo, Tobot Pilots.
Hmm?
Ma'am, ako to. Kailangan ka ba? Orange juice? Siguro natutulog
Heto na ang bago niyong base ngayon! Ganito ba ang itsura ng future na iniisip ninyo?
Parang tulad ng lab namin sa bahay.
Guys, nandito ang updated Tritanware!
Ano? Talaga ba?
Oo, pero masyadong abala sila Dad para tapusin ang beta testing.
Pwede rin naman na kayo na lang ang gumawa nun.
Ginawa na namin, pero nagka-problema.
Ilang beses na yon?
Isang beses lang, pero...
Isa lang? At ayaw niyo nang subukan muli. Makinig kayo. Alam niyo ba kung anong nasa likod ng pader na to? Yung hangar kung saan nakatago ang shuttle. Hulaan niyo kung ilang beses na kaming nabigo bago namin nagawa. Siguro higit pa sa...
1 milyon?
Mas may pag-asa pa dapat yun kaysa riyan. Ang punto ko, mabibigo ka kung susuko ka.
B, anong problema, buddy? Nagkakalat ka ng langis.
Hindi man lang siya nagsabi ng hello. Pasensya na, titigil na ako. Lagi niyang ginagawa to sa amin.
Ano ba? Labanan mo yan! Baka kalawangin ka niyan. Sana makatulong pero hindi lang ikaw nakakaramdam niyan. Isang beses, nakalimutan ako ni Cory sa banyo ng isang linggo. Mabubuti sila pero minsan nagkakamali rin.
Okay, X, Y, Z. Palagay ko, may point nga si Director Moss. Bakit hindi natin simulan ang beta test?
Malamang nagsasanay na silang labanan ng mga alien sa Zero G. Nakakainggit.
Huwag ka ngang magpatawa. Wala namang mga alien sa buwan. Nasa Mars sila. Green light, tumakbo na tayo!
Oh!
<laughs> Handa na ba kayo? Oras na ng rush hour! Nasaan na kayo? May malaking problema rito!
Nagbabagaan ang lahat ng sasakyan! Bilisan niyo!
Ano? Naku po! Ang pangit talaga ng timing!
Relax, kaya natin to. Matatapos ang download.
Yung mga test, Cory, hindi pwedeng gamitin si Triton nang hindi pa nasusubukan. Paano kung magka-system error na naman siya?
Kami na lang!
Tulungan niyo ako!
Hindi maganda to!
Huh?
Ah!
Naku, hindi! Teka! Tingnan niyo! Ang rescue crew!
Pasensya na, huli kami. Handa na ba kayo pabagsakin sila?
Oo, syempre! M! B!
L!
Transformation!
Oh, boss! Nandito ang mga Tobot!
Magaling ang ginawa mo, dear. Sandali lang. Bakit tatlo lang sila? Ayusin mo ang trabaho mo. Kailangan durugin natin ang buong crew. P!
Kapit lang! Huli na kita! Hahawakan ko lang ba to? Hanggang maubusan ng gas! Oh!
I-flip natin to! Parang pagong na nakabaliktad!
Aha!
Handa kayo! Gumana nga!
Ano? Ah. Ako na nga mismo ang gagawa.
Salamat, Tobots! Salamat talaga! Sa tingin ko, hindi siya narito para sa construction.
Combo up!
Tobot M!
Tobot P! Tobot L!
Rescue 3! Integration!
Oh?
Sige lang, subukan mo! Hinahamon kita!
Huh?
Mukhang hindi yan normal na semento!